Alam mo ba kung bakit tinatawag na Nature's Candy o natural na candy ang ubas? Hindi lang dahil matamis at masarap itong kainin, kundi dahil puno ito ng sustansya at benepisyo sa ating katawan. Sa totoo lang, ang ubas ay isa sa pinakamatandang prutas na nakilala at iningatan ng sangkatauhan. May mga ebidensya na libu-libong taon na itong tinatanim sa iba, ti ibang bahagi ng mundo mula sa sinaunang Egypt, Greece, hanggang sa Mesopotamia. Noon pa man, hindi lang basta pagkain ang ubas, kundi simbolo rin ng kasaganaan, kalusugan, at maging ng espiritualidad. Kapag kumain ka ng ubas, para ka nang kumakain ng natural na candy. Pero ang kaibahan, imbes na puro asukal at walang nutrisyon, ang ubas ay may taglay na napakaraming vitamins at minerals. Ito ay mayaman sa vitamin C, vitamin K, at vitamin B six, pati na rin sa potassium at manganese na mahalaga sa kalusugan ng ating puso at buto. Isa sa pinakasikat na sangkap ng ubas ay ang resveratrol, isang uri ng antioxidant na makikita sa balat ng ubas, lalo na sa kulay pula at itim. Ang antioxidant na ito ay tumutulong na protektahan ang ating cells laban sa pinsalang dulot ng free radicals. Ito yung mga nakasisirang molecules na nagdudulot ng pagtanda ng cells at nagiging sanhi ng ilang sakit gaya ng cancer at heart disease. Kaya masasabi natin ang ubas ay hindi lang basta pampatamis ng ating panlasa, kundi isa ring proteksyon laban sa pagtanda at malulubhang sakit. Kung pag-uusapan ang puso, malaking tulong ang ubas sa pagpapabuti ng sirkulasyon ng dugo. May kakayahan itong pababain ang bad cholesterol o L D L at pataasin ang good cholesterol o H D L. Dahil dito, nakatutulong ang ubas para maiwasan ang pagbabara ng ugat na pwedeng magdulot ng atake sa puso o stroke. Kaya kung may kilala kang gustong maging mas healthy ang puso, subukan mong irekomenda na kumain ng ubas araw-araw. Ngayon, hindi lang sa puso nakatutulong ang ubas. Sabi ng mga eksperto, pwede rin itong maging kaalyado ng ating utak. Ang mga compound na taglay ng ubas ay nakatutulong sa pagpapabuti ng memorya, konsentrasyon, at cognitive function. Kaya kung estudyante ka na laging puyat at kailangang alerto sa klase, o empleyado na laging stressed, isang dakot ng ubas ay pwede nang makatulong para mas gumana ang iyong utak. Isa pang nakakatuwang fun fact, ang ubas ay halos eighty percent tubig.
Oo, tama ang narinig mo. Ibig sabihin, kapag kumain ka nito, hindi lang vitamins ang nakukuha mo kundi hydration din. Kaya perfect snack ang ubas sa mga mainit na araw o kapag nag-eehersisyo. Hindi lang siya pampabusog, kundi pampalamig din ng katawan. At dahil mababa sa calories ang ubas, pwede itong kainin kahit nasa diet ka. Hindi ka magigilty dahil low calorie, high fiber, at puno ng nutrisyon. Kung gusto mo pa ng dagdag na fun fact, alam mo ba na higit sa eight thousand varieties ng ubas ang umiiral sa buong mundo? May mga ubas na kulay berde, pula, itim, at maging dilaw. Ang pinaka-popular ay ang table grapes, seedless grapes, at syempre ang mga ginagamit sa paggawa ng alak o wine. At speaking of wine, hindi pwedeng hindi natin banggitin ang papel ng ubas sa isa sa pinakakilalang inumin sa mundo. Ang ubas ang pangunahing sangkap ng alak. At sa maraming kultura, ang alak ay hindi lang basta inumin kundi bahagi ng tradisyon, relihiyon at kasaysayan. Halimbawa, sa sinaunang Greece, ang Diyos na si Dionysus ay Diyos ng alak at kasayahan. Sa Kristyanismo naman, ginagamit ang alak bilang simbolo ng dugo ni Kristo. Kaya makikita natin na ang ubas ay hindi lang pagkain, kundi may malalim ding kahulugan sa kultura ng tao. Bukod sa alak, ang ubas ay napakaraming gamit. Ginagawa itong juice, jelly, jam, raisins o pasas, at kahit langis na tinatawag na grapeseed oil. Ang grapeseed oil naman ay kilala sa paggamit sa pagluluto at sa skincare dahil may taglay itong healthy fats at antioxidants na nakatutulong sa ating balat. Kaya hindi lang sa loob ng katawan nakabubuti ang ubas, kundi pati na rin sa labas. Ngayon, baka iniisip mo, kung matamis ang ubas, hindi ba masama ito para sa blood sugar? Magandang tanong yan. Totoo, ang ubas ay may natural na asukal, pero dahil mataas din ito sa fiber, hindi agad-agad tumataas ang blood sugar kapag kumain ka nito. At ayon sa ilang pag-aaral, makatutulong pa nga ang resveratrol para mapabuti ang insulin sensitivity. Kaya kahit may diabetes, pwedeng kumain ng ubas basta't nasa tamang dami. Narito pa ang ilang nakakatuwang trivia. Sa isang pangkaraniwang ubas, may taglay itong phytonutrients na hindi lang nagpapaganda ng kulay, kundi nagsisilbing panglaban sa mga mikrobyo at sakit. Ang mga ubas na kulay pula at itim ay may mas mataas na antas ng antioxidants kaysa sa berdeng ubas. At kung iniisip mong maliit na prutas lang ito, isipin mong ang isang dakot ng ubas ay may halos parehong benepisyo ng isang buong serving ng ibang malalaking prutas. Kaya nga hindi nakapagtataka kung bakit tinatawag ang ubas na Nature's Candy. Matamis, masarap, mabango, at higit sa lahat, masustansya.
Sa tuwing kakain ka ng ubas, tandaan mo, hindi lang ito basta prutas. Isa itong regalo ng kalikasan para sa ating kalusugan, katawan at kultura. Kaya kung may magsabi sa iyo na bawal ang matamis, sabihin mo, pwede ang ubas dahil ito ang natural na candy na may kasamang health benefits.